Alright, so good morning sa inyo lahat. So kakarating ko lang dito sa bayan ng San Jose, Camarines Sur, kasi naimbitahan tayo dito ni Ma'am Gretch Cariaga para bisitahin natin ang simbahan na nasa likod ko. So ngayon, around 9:30 dumating tayo dito sa simbahan. Dapat nga kanina pa tayo dito mga 8:30. Kaso naligaw tayo and then naipit tayo sa traffic. Eh, sobrang traffic kanina sa Pili, Camarines Sur. So yun, late na tayo dumating. Eh, ang plano ko pa naman sana pumunta sa Garchitorena at Caramoan. Pero sabi ko, wag na muna. Ito muna ang simbahan dito sa San Jose. So yun, hanapin ko muna si Ma'am Gretch. Ayan, kasi siya ang nag-invite sa akin para samahan tayo sa loob ng simbahan. Let's go. Alright, so kung makikita nyo, ito na po yung harap ng simbahan dito sa San Jose, Camarines Sur. So napakagandang simbahan, ngunit ito ay isa sa pinakamatandang simbahan rin dito sa Partido area. Doon po yung office na kung saan doon po natin pupuntahan si Ma'am Gretch Cariaga, na siya po yung invite sa atin para bisitahin ang simbahan na ito. Pero bago tayo pumunta doon, dito muna tayo sa main entrance sa simbahan. So yung pong papuntang kanan ay papunta na po yan sa parteng Tigaon at Goa, Camarines Sur. Dito na po sa bandang kaliwa ko ay papunta po yan sa Lagonoy. So yun, doon tayo pupunta sa opisina. Hanapin po natin si Ma'am Gretch. So kung makikita nyo, yung po yung kampanaryo, meron isang kampana. At kung makikita nyo, meron siyang lubid. Siguro wala yan daan papunta sa taas. So yung lubid na yan ay magsisilbing parang dito mo ihilahin para tutunog tong kampana sa taas sa tuwing magsisimula na ang simba. So ito po yung main door ng simbahan. So dito muna tayo sa opisina para makita natin si Ma'am Gretch. Ayan, siya po yung nag-invite sa atin para bisitahin ang simbahan na ito. So kung makikita nyo, gawa sa bato ang simbahan, lumang-luma na rin. So yun, walang binago. So isa to sa pinakamatandang simbahan dito sa parteng Partido. Alright. So yun, siguro bahay yan ng mga pare dito, tapos mga seminarista, sakristan. So dito tayo sa may opisina. Ayan. So dito po opisina, pag nakaharap kayo sa harapan ng simbahan, parting kanan po ito. So kung makikita nyo yung simbahan ay gawa talaga sa bato. Konkretong konkreto. Yung mga bintana niya ay talagang lumang-luma, walang binago. Yeah. So dito naman tayo sa loob ng opisina. So dapat kanina pa ako dito mga 8:30. Ayan, sige, pasok tayo sa loob.
Hello, ma'am. Kamusta po? So, open na po ang simbahan?
Opo.
Okay, dito ako dadaan. Alright. Alright, so nandito tayo sa loob ng simbahan dito lang sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. Kung makikita nyo, ito po yung lawak ng simbahan. So ito pong simbahan na ito ay tinayo ng 1816. So kung 2023 po ngayon, ito pong simbahan na ito ay nakatayo dito sa bayan na ito almost 207 years na. So sobrang tagal na rin. Isa to sa napakatandang simbahan dito sa Partido area. So kung makikita nyo, walang binago. Ay, kung ano pong structure noong panahon, ganun pa din ngayon. So nandito po yung retablo ng simbahan. So kung makikita nyo, maihahalintulad ko siya sa retablo ng Naga Metropolitan Cathedral, pero ito po ay maliit lamang at ito ay lumang-luma na. So I think po yung Naga Metropolitan Cathedral ay binago na yung retablo nila. So kung makikita nyo, ito po yung lawak ng simbahan. So yan po nasa likod ko. So napakaganda, napakatahimik at napakalinis. So ito po yung altar. Ayan, si Jesu Cristo. Tapos si Divino Rostro at ang ating inang Peñafrancia. Ayan. So napakagandang simbahan at napakalinis. So ayun, dito tayo sa parteng kaliwa ko pag nakaharap tayo sa pinto ng simbahan. So makikita niyo yung lawak ng paligid ng simbahan na to. So napaka-presko kasi nga napapalibutan siya ng punong kahoy. So yun, no. So dito, pag hindi na kasya sa loob ng simbahan, pwedeng-pwede kayo dito kasi unang-una, napaka-presko ng vibes dito sa labas. Kasi yun, napapalibutan ng punong kahoy. Ayun, kung makikita nyo. At yun, talaga napakalawak. Ayan. So kung makikita nyo, ang simbahan ay gawa sa bato. Kung ano po yung structure noong panahon, ganun pa din ngayon. So napaka-konkreto ang simbahan na ito. Nagpapasalamat po ako sa staff ng simbahan na ito, especially po kay Ma'am Gretch kasi inibitahan tayo para mag-vlog dito simbahan na ito. So dito naman sa likod ay meron pang bakante. So hindi ko alam kung ito po ay Adoration Chapel, pero I think ito po yung parang lugar nila na kung saan every time na may mga okasyon, especially pag related po ang simbahan, gaya ng mga katekista, may okasyon dito, diyan po siguro ginaganap. Right? Kasi napakalawak na area yan. So, to, meron pang likod ang simbahan na ito. So kung makikita nyo, ayan o. Ba? Ayan. So ito pong inaayos ay parte pa ng simbahan. So ito po yata nakikita nyo yung bahay. Kung hindi ko nagkakamali, siguro bahay po ito ng kura paroko ng simbahan na ito. So ayun. Makikita nyo, napakataas ng simbahan na to. Alright. Yung bintana, walang binago, ganun pa din. Yan, so pasok tayo kasi umaambon. Yan. At dito, bago ko pumasok, may papakita ko sa inyo. Meron pa dito grotto ni Mama Mary. <laughs> So, akyat tayo dito. So, ayun, kung makikita nyo, ha? Si Mama Mary po. Ayan, grotto siya. So, ayun. Ito po yung lawak ng gilid ng simbahan dito sa San Jose. Ito po ay parteng kaliwa pag nakaharap kayo sa mismong entrance ng simbahan. So, nakakapagod lang kasi umakyat pa tayo. So, yun, dito po sa loob ng simbahan ay meron din mga restos marmol kung saan may mga inilipat po ditong kalansay ng patay. So, meron po yan dito. So, nagkakailan sila. So, gaya nito. So, Mariano Salvid. At dito naman po sa kabila ay si Don Miguel Obias, tapos si Doña Maria Prado. So, gaya rin po ito ng simbahan ng Tigaon, Camarines Sur, na kung saan meron po dito mga inilipat na restos marmol. So, sa nag-comment po sa akin kung bakit meron mga ganito sa loob ng simbahan. Kasi ang sabi daw, halos noong panahon ay wala pang libingan. Di ko alam, pero ganun yung explanation niya sa akin. So, siguro, hindi naman yata talaga buong bangkay ang nilagay dito. Siguro yung mga kalansay na lang. So, wala lang siguro mapaglipatan. Kasi hindi pa naman yata siguro uso noon yung mga apartment na kung saan inilipat po yung mga kalansay ng mga patay. Kaya siguro dito po nilalagay sa loob ng simbahan. So kung makikita nyo, yun po yung hagdan papunta sa kampanaryo. Hindi natin maakyat yan kasi nga pinagbabawalan na rin. Siguro medyo delikado na ang paakyat. Kaya nga, kung makikita nyo sa intro ng vlog na to, yung kampana ay may nakasabit na lubid na kung saan nagsisilbi na yata yun na Parang siya na lang yung nagpapatunog sa kampana. So hinihila na lang kung sino man ditong staff ng simbahan. So napakaganda ng simbahan na to. So para mga choir, meron din ditong space para sa kanila. At ito na po sa bandang kanan ko ay meron din po mga upuan para sa mga magsisimba. So dito naman tayo sa sakristi ng simbahan. So tawid tayo dito. So binuksan yung ilaw. So nandito tayo sa sakristi ng simbahan. So dito po ginaganap ang binyag. Ayan, so ito po yung nilalagyan ng holy water at ito po yung mga gamit ng pare sa tuwing may binibinyagan. So ito yung mga cabinet. So napakaganda at napakabago. Dito sa loob ay nangangamoy pang mga bago, parang bagong varnish lang ang mga kahoy na to. So napakaganda at napakalinis. Ayan, ito po yung likod kung saan nakita nyo kanina. Pero nasa gilid ako noon. So ito po yung bahay na nakalagay dito sa likod ng simbahan. Siguro nga ito nga yung bahay ng kura paroko ng simbahan dito at ng mga matutulog dito sa Sakristan Mayor or mga sakristan. So ito po yung tambayan nila. So ayun, magpapaalam na ako. Well, at least sa mga wala na naman dito sa bayan nila, San Jose, at least nakita nyo ang simbahan na naiwan nyo dito. Ayan, sa pamamagitan ng vlog na ito, at least naituturo ko ulit kayo in case na wala naman kayo dito sa lugar nyo. So, papaalam na ako sa Papa Ej ito. Peace out.